Oh, kahit ibenta ko lahat. Kahit ibenta ko City Hall. Gusto mo pati yung clock tower, ibenta ko, makakain ka lang. Oh, aanuin ko yung mga bato na yan. Aanuin ko yung mga building na yan. Nalulugi naman. Yung mga bagay na yan, wala namang kwenta. Hindi naman napapakinabangan ng tao. Eh yung tao, pagdating ng umaga, magugutom. Pagdating ng tanghali, magugutom. Pagdating ng gabi, matu- magugutom. Kaya, buti pang ipakain ko na lang sa tao. Which nagawa namin dati, kaya namin.
Yun yung mali mo, Isko. Yun yung isa sa pagkakamali mo. Diba? Alam mo, ito si Isko, magaling ito magkunwari eh. Buti na lang daw, ibenta na lang yung building, mga building dyan. Gusto mo, magbenta pa daw siya eh. O mga Manileño. Ah. Gusto mo, magbenta pa daw siya eh. O, hina, naghamon pa. Eh, ikaw kung gusto mo, ibenta ko pa to eh. Diba? Para lang daw makakain yung mga Pilipino dyan. Pagbaba na mo, nung bumaba ka ng mayor, Isko, pagbaba mo ng mayor dyan sa Metro Manila, sa Manila, alam mo yung nangyari? Kung mag-iikot-ikot ka sa lugar dyan, marami pa rin nanlilimos. Marami pa rin nagugutom. Marami pa rin uh, nagnanakaw. Diba? Pinakain mo, sabi mo, pinakain mo sila. Bakit marami pa rin magnanakaw at gutom? Kung talagang busog sila, ay dapat hindi na nagnanakaw yan. Hindi kasi solusyon, no? Ang ayuda, okay lang naman magbibigay ka ng ayuda. Pero hindi obligasyon ng isang mayor na pakainin ang taong ito araw-araw. Hindi. Kung bibigyan mo ng, kahit pabigyan mo ng half million yung isang tao na yan, babalik pa rin sa pagkamahirap yan. Diba? Ang dapat ginagawa mo dyan, Isko, trabaho ang binibigay mo. Trabaho. Hindi yung pagkain. Ano, araw-araw ka namimigay ng pagkain? Tama ba yon? Trabaho. Sabi nga sa Bible, turuan mo silang mangisda. Anong ginagawa mo? Eh, ginagawa mong tamad. Yung mga, uh, ewan ko kung tumutulong ba to. Ginagawa mong tamad yung mga tao. Hindi tama yun. Hindi tama yun, Isko. Naghamon ka pa. Kung gusto mo, ibenta ko pa to eh. Tama ba yun? Diba? So, ito po yung pag-uusapan natin ngayon mga pre. Itong uh, palusot ni Isko na hindi naman talaga katanggap-tanggap. No? Hindi po katanggap-tanggap to para sa mga Manileño. Ito ba yung gusto nyong iboto ulit? Eh, naghamon na naman. Gusto nyo magbenta pa daw siya eh. Para makakain lang daw kayo. Oh.
Nung nabenta ba yan, Isko, magkano ba yung binigay mo sa bawat tao? Binigyan mo ba? Kasi ang laking pera nun, Isko. Halimbawa, ako si Ballpoint Man, isang mayor. Magbebenta ako ng isang ari-arian dyan. Halagang five hundred million. Sample ko lang. Tapos yung hundred million, ipapamigay ko puro pagkain lang. O, at least meron pa akong four hundred million. Diba? Alam nyo, yung mga ganyang galawan, hindi maganda yan. Ikakasira yan ng mga Manileño, ng, ng lugar, ng Manila. Papangit ang imahe ng Manila. Bakit? Eh lahat ba naman ng mga makakas- makasaysayang building binenta? Diba? Kung talagang yung pera na yun napunta sa mga mahihirap, Isko, bakit marami pa rin nanlilimos dyan ngayon? Pag nadadaan ako dyan, oh, oh, nagbibigay ako kasi marami nanlilimos eh. Diba? Hindi solusyon ang pagkain, Isko. Trabaho ang solusyon. Ah, so ito po yung bibigyan natin ng reaksyon ngayon itong uh, uh, itong Isko na to. And syempre mga pre, pag-usapan din natin mamaya yung uh, uh, isa pang ari-arian, no, na binenta ni Isko. City College of Manila, na noon na tinatawag nilang uh, Philippine National Bank and then naging City College of Manila. Pero bago yan, unahin muna po natin itong uh, video na ito. Syempre, uh, bago po tayo magtuloy-tuloy uh, sa ating video, meron po tayong uh, Facebook page dito, Ballpoint Man two point zero, at meron din Team Birador. Dalawa po yung ating Facebook page. Syempre, may TikTok din po tayo mga pre. Okay, and uh, sa hindi pa po nakasubscribe sa ating YouTube channel, huwag kalimutang mag-like, share, and subscribe para naman po maging updated po kayo sa lahat ng mga uploads po natin. Okay? Share this video and uh, uh, sa mga G C nyo, may mga G C kayo. Sigurado yan. Okay? At uh, eto na po, no? Matindi itong binitawan niyang salita dito. Oo, bigyan po natin ito ng uh, reaksyon. Seryosohin po natin ito. Para lang daw makakain kayo, magbebenta pa siya. Ah, ah, panoorin po natin.
Kita mo. Kami naman, uh, pinipilit kong unawain. Oh, kahit ibenta ko lahat.
Oh.
Kahit ibenta ko City Hall. Gusto mo pati yung clock tower, ibenta ko, makakain
Oh, pati City Hall daw. Ano pang mangyayari sa Manila kung pati City Hall ibenta mo?
Ka lang. Oh, aanuin ko yung mga bato
Ganun daw po ka-concern si Isko, makakain ka lang daw ng isang kilong bigas. Makakain ka lang daw ng uh, pagpalagay nating, okay, giginhawa ka ng isang linggo. Kasi binigyan ka ni Isko eh, ng pangkain lang. Pangkain lang. Seven days binigyan ka niya pangkain lang. Pagka eight days, gutom ka na naman. Yan ba yung solusyon sa kahirapan? Ang solusyon sa kahirapan ay trabaho. Ginagawa mo pantamad yung mga Pilipino.
na yan. Aanuin ko yung mga building na yan.
O aanin niya yung mga building na yan. Hindi naman siya kikita dyan eh. Kung nakatayo lang yan dyan, ibenta na lang niya. At least may maibibigay pa daw siya sa inyo. Sigurado ka? Magtatanong ako sa'yo, Isko. Sigurado ka wala sa bulsa mo? Yun yung tanong. Tanong yun ah. Hmm.
Nalulugi naman. Yung mga bagay na yan, wala
Kasi sa dinami-dami pong mayor sa buong bansa, si Isko lang po yung kakaiba. Si Isko lang po yung kakaiba. Alam niyo po kung bakit? Boy benta eh. Yung ibang mayor nga nagtatayo pa ng uh, uh, iba't ibang klase ng building sa lugar para doon na, para hindi na mahirapan yung tao na pumunta pa sa ibang uh, lugar, no? Para dyan na lang lahat kukunin yung kanilang mga pangangailangan. Nagtatayo pa nga yung ibang mayor para dayuhin ng mga turista, 'di ba? Pinapaganda yung lugar para dayuhin ng mga turista, Ma- maraming mag-invest, maraming pumasok na negosyo para magkaroon ng maraming trabaho, pero baliktad po kay Isko. Binebenta po niya. Kung lahat maibibenta dyan, kumusta naman yung uh, Manila? Kumusta? Magiging pulubi na. Dapat kasi ni-improve mo yung Manila. Nung panahon mo, Isko, di ka dapat nagbebenta. Lahat ng problemang ginawa mo, Isko, lahat ng problemang ginawa mo, si Mayor Honey Lacuna lahat yung sumalo. Siya yung nag-aayos ngayon. Imagine, Isko, di ba? Binigyan mo ng problema si Mayor Honey Lacuna. Benta ka ng benta, tapos si Mayor Honey Lacuna naman, inaayos yung mga gusot mo. Kaya kung ako po ang papipiliin, kung taga Manila lang ako, nako, si Lacuna po yung, Mayor Honey Lacuna po ang iboboto ko. Wala na pong iba. Huh? Bakit tayo magbo- Bakit natin iboboto yung nagbebenta ng ari-arian?
'Di ba? Si Isko lang po yung nakagawa niyan. Kaya lumubog yung Manila. Marami naghirap. Maraming nawalan ng trabaho. Di ba? O, tuloy natin to.
Namang kwenta. Hindi naman napapakinabangan ng tao. Eh yung tao, pagdating
Hindi naman daw napapakinabangan ng tao. I, uh, mamaya, may, may isa tayong itatopic na uh, isa sa ari-arian ng Manila na binenta ni Isko. Okay? Sabi mo yung uh, City Hall, pwede mong ibenta. Eh, napapakinabangan ng tao yan, Isko. Di ba na ba, di, baka ikaw siguro yung hindi nakikinabang. Pero kung tao, abay, nakikinabang yung tao. Di ba? Nakikinabang, huwag kang ganun. Oh.
ng umaga, magugutom. Pagdating ng
Oh, pagdating ng umaga, magugutom. Pagdating ng tanghali.
tanghali, magugutom. Pagdating ng gabi, matu- magugutom.
Mm.
Kaya, buti pang ipakain ko na lang sa tao.
Kaya, oh, tamo. Ganyan po mag-isip yung isang walang mahina, mahinang klaseng leader. Yan ba yung leader na gugustuhin nyo? Huwag po tayong tumingin sa kasikatan ng tao. Yung tingnan po natin anong, anong kayang gawin ng kanyang isipan, utak, na ikakaunlad ninyo. Wala! Bubusugin lang daw po kayo ng isang araw and then kinabukasan gutom na. Parang ganun. Or isang linggo, diba? Busog kayo. After, sa susunod na araw naman, gutom na naman. Then nung nagutom kayo, problemado na naman kunyari yung si Isko. Kakamot na naman sa ulo. Ay! Ay, may City Hall dito, ibenta ko to para mabusog itong mga tao na to. Tama ba yan? Hindi po tama yan. Mukhang ipapahamak, mapapahamak kayo dyan. Pag si Isko yung binoto nyo sa totoo lang. Nasa huli yung pagsisisi, tandaan po natin yan. Napatunayan na natin kung anong nagawa ni Isko nung siya ay mayor pa. Benta lang naman. So bakit nyo pa? Bakit pa kayo kukuha ng isang batong malaki na ipupukpok nyo ulit sa ulo nyo? Oh.
Which nagawa namin dati, kaya namin gawin uli. At hindi ako mangingimi, mangingiwi o mangingimi o magalinlangan o ikikipit balikat ko lang uh, yung sitwasyon ng tao.
Tamo? Tamo?
Even in the future, may asset, may ari-arian ng gobyerno, nakatiwangwang.
Tao, gutom. O, ibeben, hindi naman realtor ang gobyerno eh. Kailan pa naging realtor ang gobyerno?
Benta na naman.
Doesn't make sense. Kaya yan ipinauupahan para gahasain. Para kumita lang yung kumpare, yung kumare na long-term lease. Pero kapakinabangan ng tao? Hindi. Kapakinabangan
Dapat kung may isang building, Isko, pina-, pinauupahan yan. Para yung upa magagamit sa lugar at pwede mo ring ipamahagi sa mga Manileño. Hindi yung ibebenta mo. Paupahan mo. Kung talagang mahal mo ang mga Manileño, dapat nag-iisip ka na alam mo yung mabubusog sila araw-araw. Hindi yung iisipin mo na mabubusog lang sila for seven days. Wala, after eight days, wala na. Gutom na. Kailangan yung araw-araw busog sila. Paupahan mo yung building, di ba? Para may income. Ganun po yun. Kasi kung talagang concerned ka sa mga Pilipino, mayor ka eh. Kaya paganahin mo yung isipan mo. Hindi yung be-, hindi yung benta-benta lang.
ng mga kumpare, kumare na malapit sa politiko. O ngayon, pagdating ng araw, yan ang
Yan na nga eh, ang problema eh. May kilala din ako eh. Benta ng benta. Kunyari, concerned sa mga tao. O, hindi naman, siya yung kumpare. Siya yung kumpara, kumpare, tapos yung pinagbentahan, balita ko na ibulsa. Yung binigay dun sa mga tao, kakapiranggot na lang. O, may kilala akong ganyan. Sino kaya yun? Kilala niyo yun?
K O!
May kilala akong ganyan. Hmm. Kaya tatanungin ko si Isko, Isko, may kilala ka bang ganun? Kasi ako may kilala akong ganun eh.
K O!
Malay mo, baka kilala ni Isko. Ba- viral din yun eh. Imposible namang hindi niya napapanood sa Facebook yun. Diba? Oh.
Survey na yan. Tayo presidente, isasalya ko. Isasalya ko lahat ng lupa ng estado na hindi napapakinabangan. At isasalya ko rin yung mga asset na underperforming. Ano yung kuya mga asset na yan? Kita mo. Kami naman,
So, yun yung video mga pre, ano? Matindi yung plano ni Isko. Pero ngayon mga pre, dito po muna tayo. Bigyan po natin ito ng uh, uh, reaksyon, itong uh, issue ni Isko sa pagbenta-benta. Okay? At kung ano yung uh, history ng Philippine National Bank, okay? Na naging uh, ano na, City College of Manila. So ito po, no? Pakinggan po natin ito.
nineteen sixty-two, year that the building was built to be used by Philippine National Bank. April twenty-sixth, nineteen ninety-five, Manila City Ordinance, M C O, number seven thousand eight hundred eighty-five, approved by the late Mayor Alfredo Lim, entitled An Ordinance Authorizing the City Government of Manila to Establish and Operate the Dalubhasaan ng Maynila, City College of Manila, and housed it in the P N B Building June twenty-sixth, two thousand six. Mayor Lito Atienza approved M C O number eight one two zero, which renamed the City College of Manila to Universidad de Manila.
Ah, ito pala yun. Ah, I mean, City College of Manila na naging uh, Universidad de Manila. Okay, ito yun ah, ito yun.
U D M was also transferred from Binondo to its current location at Cecilia Munoz Street corner, Antonio J. Villegas Street, Mahan Gardens, Ermita. January two thousand fifteen, the building caught fire under the E R A P administration and deemed structurally unsound. April twenty-seventh, two thousand twenty, City College of Manila, or Universidad de Manila, was granted fiscal autonomy, wherein it states that the university and all its assets, P N B building, will be within its control by the virtue of Manila City Ordinance Number eight thousand six hundred thirty-five,
Ah. Oh, ito na, August four.
August fourth, two thousand twenty, binenta ni Isko ang P N B building sa Silangan Dagat Holdings Corporation. Habang kulang ang eskwelahan para sa maralitang mga taga-Maynila, ito si Isko binenta pa ang lupang pwedeng pagtayuan.
Kulang, habang kulang yung uh, ano ah, habang kulang yung uh, lupa. Kasi ang alam mo sa Manila, padami ng padami po yung mga estudyante diyan. 'Di ba? Yung iba nga siksikan na sa bawat room. Tapos itong si Is, uh, Isko, may isang ano doon na pwedeng pagtayuan na paaralan. Uh, alam mo yung naisip ni nito nito ni Isko, ah, binenta. Walang pagmamahal sa mga estudyante. Asan yung pagmamahal mo sa mga estudyante, Isko? Bakit boy benta ka? Ha? Okay lang sana kung isang property lang yung binenta eh. Eh, eh, hindi ko na nga mabilang. Isa, dalawa, tatlo. Ilan ba?
K O!
Kung mahal mo talaga yung mga Manileño, dapat naisip mo, ang kabataan, ang pag-asa ng bayan. Pero yung pag-asa na yon, hinadlangan mo. Diba? Boy, benta. Ah.
Bali-balitang private school ang ipapalit sa dating P N B building.
Oh. Ah, ito yon. Ah, dating uh, P N B, ah, P N B building, papatayuan ng private school. Yun yung bali-balita. Pero at least, ma-private man yan o public, ang mag makikinabang pa rin yan, yung mga estudyante po.
Tingnan mo si Isko, oh. Hindi pa nga, hindi pa nga nananalo ngayon. Ang nasa utak, magbenta na. Ano kayang ibebenta ko in the future? City Hall? Sus, Ginoo.
K O!
Ah.
So hindi na libre ang tuition pag nagkataon. Buti pa si Mayor Alfredo Lim na dating inaway ni Isko sinimulan ang Universidad de Manila, City College of Manila.
Oh. Alfredo Lim. Inaway mo rin pala. Di ba kaibigan mo yan?
At si Mayor Honey Lacuna na trinaydor ni Isko ay sinimulan na ang construction ng Tondo Annex ng Universidad de Manila, City College of Manila. Si Isko binenta ang lupa na pwede sanang magamit para sa annex ng eskwelahan. nineteen sixty-two.
So, y- yun. Si Mayor Honey Lacuna po, ang nasa kanya ngayon ay paunlarin yung Manila. Magtayo uh, ng mga maraming building na mag makikinabang yung mga Manileño, lalong-lalo na yung mga estudyante. 'Di ba? Kabaliktarin, kabaliktaran naman po kay Isko. 'Di ba? Alam nyo, pag si Isko po yung ipinilit nyo sa sarili nyo na iboto ngayong eleksyon, masasabi kong napakamangmang nyo talaga. 'Di ba? Hindi kayo nag-isip eh. Isipin nyo na lang po kung ano yung magiging kinabukasan ng mga apo ninyo, anak ninyo. Wag na yung sarili nyo. Kasi kung sarili nyo, magiging makasarili kayo eh. Tingnan mo yung apo mo. Ano kayo magiging kinabukasan nito pag si Isko maging mayor dito? Diba? Yun yun eh. So, di naman nasolusyonan ni Isko Moreno yung kahirapan dyan sa uh, Manila. La- lalo pa nga ano eh, may mga ano na dyan, nanglilimos. Diba? Marami, marami nanlilimos dyan. Nasolusyonan ba? Wala. Nga nga pa rin ang mga Manileño. Hmm. Kaya yung mga sinasabi ni Isko, huwag po kayo magpapaniwala dyan. Basta iboto po natin, Mayor Honey Lacuna po. Okay, ngayon, isunod po natin ang video na ito. Okay? Ah, uh, ito, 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 ito. Yan. Bigyan po natin ito ng uh, reaksyon, itong video na ito.
Hello, lahat na inaway mo. Yung dati pong mayor, si Mayor Lito Atienza, kakampi niya nung una, inaway niya, naging kalaban niya.
Hmm. Hmm.
Mayor Lim, vice mayor siya. Kakampi niya nung una, kinalaban niya. Mayor Erap, kakampi niya, siya pang nagdala kay Mayor Erap to run as mayor in the city of Manila.
Hmm.
Inaway niya. It has been a cycle, a very toxic cycle for him. Pati ba naman kami, nakakampi mo, kapamilya mo, you consider, we consider ourselves way beyond politics ang relationship namin. Pati kami, anong ginawa namin sa iyo?
Inaway!
So,
Kung akala ninyo
Palaaway ka pala, Isko. Dapat, nagta- nag-ano ka ba? Wait, ang higop lang akong kape ah.
Ah, lasang blade talaga. Dapat, Isko, ang ginagawa mo, isang tabi mo yung ah, politics, yung, yung pamumuli, yung alam mo yun, pagkalaban mo sa politika, kahit sa totoong buhay, kakalabanin mo na rin. Da- dapat hindi. Pero ganun yung nangyayari, ganun yung nakikita namin eh. Diba? Pag makakabanggaan mo, ay hindi, kalaban na tayo. Kung ano-ano ng mga sasabihin, kung ano-ano nang maririnig namin sa social media na binabalita rin ng ibang tao na, oh, si Isko, ganito, inaway na ito si Mayor Honey Lacuna, diba? Wala kang ano eh, kumbaga makasarili ka eh. Diba? So ito ngayon, uh, pakinggan po natin ang isang uh, taong ito, no? Sikat to eh, hindi, hindi ito kumakain ng sardinas eh. Hindi, pero content niya lang yon. So, so ito, ah, uh, uh, pakinggan po natin.
Ninyo, gumagawa ako ng chismis, gumagawa ako ng kwento para siraan si Isko.
Hmm.
Hindi eh.
Hindi po ito paninira ha. Itong mga uh, tinatapik natin dito, hindi po ito paninira. Ito yung katotohanan. Katotohanan po ito at uh, kung titingnan nyo kami na mga, halimbawa, kayo, idol niyo talaga si Isko. Makita niyo mga vlog namin, sasabihin niyo sa amin, maninira, naninira kami. Pat- sige nga, patunayan niyo. Dito sa content kong ito kung saan yung paninira, may mga ebidensya po tayo. Ha, may ebidensya po tayo. Huwag maging mangmang. Huwag maging uto-uto. Huwag maging panatiko. Kasi kung kami po ay naninira, pwede po kaming kasuhan. Oh. Matik po yan. Kung paninira po ang topic namin, makakasuhan po kami. Klaro? Oh, sige, tuloy natin. Gusto ko lang lawakan niyo yung pag-unawa niyo eh. Oh.
Katotohanan lahat ng sinabi ko doon sa video ko na yun. Ayan, si Lacuna na mismo yung nagsalita. Sa kanya na mismo nanggaling yung mga dating kakampi ni Isko Moreno, eh sinisiraan niya rin pagkatapos.
Mm. Mm.
Yung mga salitang binitawan niya dati, eh siya mismo yung hindi gumagawa.
Tama.
Siya mismo yung hindi tumutupad sa mga salitang sinabi niya.
Mm.
Uulitin ko, kung nagawa nga niya yan sa mga makapangyarihang tao, sa mga taong maimpluwensya, sa mga taong maraming pera, sa dating presidente, ano pa kaya sa inyong normal lang na Manileño? Gaano kayo kasigurado na yung mga sinasabi ngayon ni Isko Moreno dahil eleksyon ay totoong gagawin niya? Anong pinanghahawakan ninyo na yung mga
Oh. Gano'n kayo kasi, ay di, sigurado ako. Yung mga sinasabi ni Isko, gagawin talaga niya yun, magbebenta pa.
<laughs> Yan yung sigurado ako. Pero yung iba niyang pangako na mga, mga ano, kung ano-ano pong bagong pangako, wag po kayo maniwala doon. Ganito na lang. Ang tingnan niyo po noong si Isko pa yung nakaupong mayor dyan sa Manila, anong nagawa ni Isko? Sabi ko nga po, wag po tayong maniniwala sa pangako. Ang tingnan po natin kung anong nagawa nung ikaw ay mayor pa. Kasi yung pangako napapako yan. Pero yung ginawa mo, nakatatak na yan sa isipan ng mga tao. Halimbawa, yung pagbebenta ni Isko, nakatatak na yan sa isipan ng mga tao. Diba? Ganun lang po yun. Ah, tuloy natin.
Sinasabi niya ngayong pagtulong, sinasabi niyang pag-unlad, sinasabi niyang mga bagay na gagawin niya para umunlad yung Maynila, eh talagang gagawin niya.
Hmm.
Tandaan ninyo, minsan na siyang naupo dyan sa Maynila. Anong nangyari? Nabenta yung mga lugar na dapat para sa mahihirap. Pero nasa na yung pinagbentahan nun?
Uy, binigay daw sa mga mahihirap, pinakain daw niya. Yun yung dahilan niya doon. Na hindi nga lahat nakatanggap eh. Kung may binigay man, kakapiranggot lang. Kaya ang tanong, Isko, nasa na yung pera na yun? Nasa na? Yung pinagbentahan ng mga ari-arian ng Manila. Yun yung tanong. Kaya dapat sa mga kongresista natin at lalong-lalo na dyan sa Senado, imbestigahan niyo po ito si Isko Moreno. Diba? Manila po ang pinag-uusapan dito. Pag sinabing Manila, hindi po basta-basta yan. Diba? Hindi po basta-basta yan. Kaya sana po, imbestigahan nyo. Hindi ko naman sinasabing guilty talaga si Isko kasi hindi naman ako batas, hindi naman ako judge. Pero, pwede naman pong imbestigahan yan. Sana po imbestigahan yan para malaman ng buong bansa kung ano talagang kabutihan at ka- kung may kabutihan ba talagang ginawa si Isko, kung may kasamaan ba talagang ginawa si Isko, malalaman natin. So dapat sana pans- tingnan ng uh, kongresista yan, mga kongresista natin at diyan sa Senado. So tuloy natin.
Napunta ba sa mga taong dapat puntahan ng pera? Diba? Hindi naman. Uulitin ko. Kung nagawa ngang traydorin o balimbingin ni Isko Moreno yung mga makapangyarihan, mayaman, maimpluwensyang tao dyan sa Maynila pagkatapos niyang gamitin, paano pa kaya kayong mga simple at normal na mga tao lang sa Maynila?
Ah, yun. Ang simple at normal na mga tao, binibigyan lang ng uh, kilo-kilong bigas, limang kilong bigas, twenty kilos na bigas, isang sakong bigas, yun lang. Tapos mga ulam-ulam pa dyan, yun lang. Ganun lang. Tapos.
Yung pinagbentahan, kumusta? Ah. Ganito kasi yan kung manggagamit ako. Halimbawa, ako mayor ako. Nakapagbenta ako ng hundred million, ah, five hundred million. Oh, nakapagbenta ako ng ganun, kalaki. Gagawin ko para hindi ako masisi, pagdating ng panahon, hindi ako masilip, si Ballpoint Man na isang mayor para hindi masilip, ang gagawin ko, mamimigay ako ng ayuda. Kahit wala namang baha, kahit wala namang uh, bagyo. Wala lang, mamigay lang ako. Para may dahilan ako pagdating ng panahon, oh hindi, pinamigay ko naman sa mga mahihirap eh. Nagamit yung mga mahihirap. Hindi katulad kay Pangulong Bongbong Marcos, kay uh, Mayor Honey Lacuna, namimigay lang po sila ng ayuda pag may uh, uh, bagyo. Sila mismo pumupunta dun sa ano, sa binahang lugar. Diba? Si Isko, nagagawa ba yon? Hindi. So, yun lang yung ating video. Iboto po natin si Mayor Honey Lacuna sa darating pong eleksyon. Ayan ha, pinakita ko naman po sa inyo yung mga ano natin dito, ebidensya. Timbangin nyo na lang po. Okay? Uh, paalala ko lang po sa inyo, huwag na po ulit kayo kukuha ng malaking bato na ipupukpok nyo sa ulo nyo. Iwasan nyo na po yan. Ha? Huwag po tayong maniniwala sa bunganga ng isang politiko na mahilig magbenta. Ha? Dahil dito, lalamangan kayo niyan. Ha? Huwag pong magpapalamang. Iboto po natin yung tama para sa uh, Metro Manila. Mayor Honey Lacuna po. So, ayun lang mga pre, no? Bago po tayo magtapos ngayon sa ating video, meron po tayong uh, Facebook page po dito. Ayan, Ballpoint Man two point zero. At syempre sa TikTok, Ballpoint Man two point zero din. Meron din po tayong Facebook page na Team Birador. Ayan ha. So, yun mga pre, no? Uh, salamat, salamat sa mga sumama sa ating video ngayon. Syempre, sa hindi pa po nakasubscribe sa ating YouTube channel, huwag kalimutang mag-like, share, and subscribe para naman maging updated ka sa mga uploads natin. So, ayan, yun lang mga pre. Kita-kits po tayo sa susunod na video.